Ah, ganun. Lilinawin ko. Naparito ako para bawi ng ninyo. Na siyang pato bari pugtong. Gusto nilang maibalik ito sa kanila. Hindi dahil sa taglay nitong hiyas at ginto. Kundi naging bahagi na ito. ng kanilang pananampalataya sa maraming henerasyon. Hindi naman namin kinuha ang pananampalataya. Ginto lang, garing, at hiyas ang sa Ang lakas naman ng loob mo, Hepe. Dumayo ka pa na nagisa. Hindi ako nag-iisa. May kasama akong tatlo. Niloloko yata tayo nito. Oo nga eh. Hindi ko kayo niloloko. Ito nga isa eh. Ito pa yung dalawa. Bibigyan ko pa kayo ng pagkakataon. Ano? Kami pa bibigyan mo ng pagkakataon? Pepe, huh? nasa bakuran ka namin. Gusto mo itumba ka namin ngayon? Umalis na muna kayo. Ibalik nyo lang ang ninyo. Para wala tayong problema. Problema? Ikaw ang may problema? Pumasok ka sa umunoy. Baka hindi mo kami kilala? Kilala ko kayo. Tayo yung pangkat na sinuka ni Kariko. Dahil pang sarili lang ang lakad ninyo. Kinakasangkapan nyo lang inyong para mungurakot, magulumbat at pumatay ng tao na walang dahilan. Andayon pa sa... Andayin pa sa